Kumusta? Naisip mo na ba na yung pagtatatag ng bagong church, yung church planting, eh parang nagpapatayo ka ng building?
Ah, oo. Madalas yung tingin natin na sa arkitekto lang, di ba?
Oo nga eh. Pero paano kung ang sikreto pala, hindi lang yung ganda ng plano, kundi yung, alam mo yun, yung tibay ng bawat piyesa, yung pundasyon na sama-sama talagang ginawa.
Magandang analogy yan.
Kasi itong pag-uusapan natin, galing ito sa isang pagsusuri tungkol sa importansya ng mga ugnayan ng support systems sa ganitong gawain.
Tama. Madalas kasi yung focus na sa leader lang.
O yung parang hero, no? Yung mag-isang nagsimula. Pero itong mga batayan natin, iba daw ang sinasabi. Mas complex, pero parang mas totoo.
Mas totoo at mas sustainable siguro in the long run.
Kaya ang mission natin ngayon, bakit nga ba ang pagbuo ng isang community of faith ay hindi kailanman solo trip? Titignan natin yung practical side, pero pati yung mas malalim na ugat nito sa teolohiya.
Interesting to. Sige, game.
Okay, simulan na natin. Una, kailangan nating sirain yung mito ng Lone Ranger, yung mag-isang bayani na church planter.
Ah, yan. Yung parang soloista.
Oo, ganda pakinggan, romantiko pa nga minsan, pero sabi dito sa source natin, eh delikado raw yung pananaw na yan. Malinaw na sinasabi, hindi ito pang-isahang trabaho.
Talagang hindi. At may konsepto dito na nagustuhan ko, yung ecosystem. Hindi lang listahan ng donors or volunteers.
Ah, ecosystem. Parang sa kalikasan.
Oh, parang ganon. Isang network, isang lambat na mga relationships. Kasama dyan yung sending church mo, yung mga mission agencies, yung mga prayer partners mo, mentors, financial supporters.
Oo, yung core team mismo.
Oo, core team, pamilya mo, pati yung local community. Grabe, ang dami. At ang point ay, kapag binaliwala mo yung buong ecosystem na yan,
Kahit gaano magaling yung leader.
kahit gaano pa kalakas ang vision mo, pwedeng mamatay yung sinisimulan mo kasi nga hindi siya nakaugat sa mas malawak na suporta.
May ginamit pa ngang analogy, no? Di daw ito monumento.
Oo, hindi monumento na gawa ng isang tao lang. Mas parang tapiserya o habi.
Tapiserya, ang ganda nun. Maraming kamay ang gumagawa.
Eksakto. Bawat stakeholder, bawat partner, parang isang sinulid. Yung sending church, yung local believers, yung community leaders, yung nagpe-pray, lahat sila sinulid.
At pag nagbuhol-buhol yung sinulid, ayan, doon nagkakaproblema yung buong habi.
O naputol. Hindi pwedeng isang sinulid lang ang matibay. Kailangan lahat nag-contribute sa ganda at tibay ng kabuuan. Galing ng idea, no?
Oo nga.
So, malinaw, team effort talaga. Pero teka, hindi lang pala ito dahil sa, alam mo na, kulang sa oras o pera, yung planter. May mas malalim pa daw, theological na basis.
Ah, eto na yung mas mabigat. Oo, hindi lang siya strategy. Nasa core ng faith natin.
Paano yon? Saan sa Bible makikita yan?
Well, kung titingnan mo, from Genesis hanggang Revelation, bihira yung istorya na God calls someone para gumawa totally alone.
Oo nga, no? Si Adam, may Eve, si Moses.
May Aaron, may Miriam, may elders. Si Jesus pumili ng 12, hindi lang isa. Si Paul laging may team.
Sila Barnabas, Silas, Timothy, dami.
Oo, hindi sila nagsusolo flight. May kasama palagi, may community.
Tapos, andyan pa yung classic image ng church is the body of Christ, 1 Corinthians 12.
Yan, napaka-powerful niyan. Maraming parts, iba-iba ang function, pero lahat kailangan. Lahat connected.
Hindi pwedeng sabihin ng kamay sa paa, "Hindi kita kailangan."
Exactly. Kaya hinahamon talaga nito yung tendency natin minsan sa heroic individualism. Yung pag-focus sa galing ng isa.
Gets ko. At may binanggit ka pa kanina yung koinonia.
Ah, yes. Koinonia. Madalas, translation yan, fellowship. Pero mas mayaman pa dyan eh. Ang meaning talaga niyan, partnership, participation, sharing.
Partnership. So hindi lang hangout.
Hindi lang. Si Paul, paulit-ulit nagpapasalamat sa Philippians para sa kanilang koinonia sa Ebanghelyo. Hindi lang yun about sa pera nila. Ito'y theological statement na nagpapakita ng unity ng body of Christ.
Na ano?
At saka sign din ito ng pagiging generous ng Diyos. Reflection ng nature niya.
Wow, okay. Dito ko lalong na-hook eh. Yung connection daw nito sa mismong nature ng Diyos as Trinity, medyo mind-blowing to.
Ito yung pinakapundasyon siguro. Yung God natin, Father, Son, Holy Spirit, ay isang divine community. Relational sila, interdependent.
Okay.
At yung mission mismo, yung pagpapadala galing sa nature na yan, the Father sends the Son, Father and Son sent the Spirit, the Trinity sends the Church.
So may pattern ng sending and receiving, ng collaboration.
Oo. Kaya yung pagpa-plant ng church, dapat salamin din ng Trinitarian life na yan. Mutual sending, shared love, collaborative mission. Hindi lang siya basta effective model. Theological necessity siya.
Grabe. So kapag solo ka, parang may kulang sa picture of God na pinapakita mo.
Parang ganun nga, medyo matapang na statement, pero may point.
Okay, sige. Balik tayo sa tapiserya. Ang ganda ng analogy eh. Ano yung mga sinulid na yon? Yung key stakeholders. Unahin natin yung sending churches.
Sila daw yung loom o habihan.
O sila yung pundasyon, yung spiritual home base, kumbaga. Sila yung nagbibigay ng prayer cover, ng accountability.
Accountability, mahalaga yon para hindi kung saan-saan napupunta yung planter.
Tama, at nagbibigay din sila ng identity, ng credibility, tsaka pinipigilan nila yung tinatawag na entrepreneurial drift.
Ano ulit yon? Yung parang...
Yung tendency na maging parang business owner lang yung planter, hiwalay sa bigger daddy. Sariling venture lang.
Ah, okay. Tulad nung church sa Antioch kina Paul at Barnabas.
Perfect example. Sila yung nag-commission, nag-validate, at nananatiling connected sa kanila. Active partner sila, hindi lang nagpondo.
Malinaw. Next, yung local believers, yung mga taga roon mismo. Sila naman daw yung living colors.
Buhay na kulay. Kasi sila yung nagbibigay ng contextual flavor. Sila yung nakakaalam ng culture, ng local wisdom.
At may tiwala na sila ng mga tao doon, no?
Oo, yung relational capital, mahalaga yun para hindi magmukhang foreign import yung bagong church.
Incarnated presence, sabi nga, nagkatawang tao sa kultura nila.
Yun, tulad nung Pentecost, di ba? Iba't ibang wika, o sila Lydia, Jason, Aquila, and Priscilla, mga local partners na naging susi.
Gets? Ngayon, ito, yung community partners, kasama neighbors, local leaders, schools, businesses, ibang churches pa nga, tinawag silang golden threads. Bakit kaya ginto?
Siguro kasi valuable and sometimes unexpected yung contribution nila. Nagbibigay sila ng legitimacy sa community.
Ah, oo, para hindi isipin na parang kulto lang.
Oo, tapos napapalawak nila yung reach. Pinapakita rin nila yung common grace ng Diyos na gumagalaw kahit sa labas ng church walls. Plus, civic collaboration.
Hindi dapat isolated enclave ang church, city on a hill, salt of the earth.
Tama. Tingnan mo si Nehemiah nakipag-partner sa hari. Yung early church may favor with the people. Si Paul gumamit ng public hall ni Tyrannus. Hindi sila takot makipag-ugnayan sa labas.
Makes sense? At syempre, yung financial and prayer supporters, hidden threads daw at spiritual air cover. Bakit hidden?
Kasi madalas hindi sila yung nasa spotlight, pero grabe yung impact. Sila yung nagbibigay ng financial stability at yung prayer support nila.
Hindi lang basta wishlist yun, di ba?
Hindi. Spiritual warfare yun. Pakikibaka kasama ng planter, sabi ni Paul sa Romans 15. At yung financial support, hindi lang charity. Koinonia ulit. Partnership.
Partnership in the gospel.
Tulad sa Philippians 4.
Yun nga. At sila yung mga tapat in secret na God sees and rewards. Critical sila.
Totoo yan. Lastly, yung mga mission boards and networks. Medyo formal to. Quartermaster's Corps o skeletal structure daw.
Ang ibig sabihin niyan, sila yung nagbibigay ng strategic perspective, yung 10,000-foot view. Tapos, robust accountability systems, parang guardrails.
Para safe yung daan.
Oo, nagbibigay din sila ng training, resources, at connection sa wider network para hindi ma-isolate yung planter. Pero reminder lang, supplement sila sa sending church, hindi kapalit.
Okay, ang daming sinulid. Ang ganda ng picture. Pero alam mo naman, sa paghahabi.
May tension, may buhol.
Oo, normal ba yun? Kasama ba sa proseso?
Oo naman. Sabi nga, hindi yan sign ng failure. Sign yan ng buhay, ng movement. Parang sa loom, kailangan ng tamang tension.
Ano-ano yung common tensions na to?
Una, madalas yung vision ng planter versus yung expectations ng stakeholders. Hindi laging aligned agad.
Tapos, yung pera. Dependency versus sustainability. Laging issue yan.
Totoo. Pangatlo, yung authority ng sending body versus yung autonomy ng planter sa field. Sino ba masusunod?
Delicate balance yan.
Oo. Tapos, yung cultural integration versus theological fidelity. Paano maging relevant sa kultura nang hindi nagko-compromise ng core beliefs?
<laughs> Mahirap yun.
At last, yung risk na maging transactional lang yung relationships. Bigay ka, tanggap ako. Imbes na covenantal partnership talaga na mas malalim.
So, paano i-handle tong mga to? Hindi dapat iwasan.
Hindi dapat, harapin daw with wisdom. Key principles. Una, radical communication. Honest, regular updates. Kahit mahirap.
Pangalawa,
Crystal clear expectations. Siguro, maganda yung may MOU, Memorandum of Understanding, nakasulat lahat.
para walang gulat-gulat.
Oo. Pangatlo, mutual submission. Pagpapasakop sa isa't isa out of reverence for Christ. Hindi lang yung planter ang nagsasubmit.
At yung pang-apat?
Paggalang sa pareho, field autonomy at sending authority. Kailangan parehong i-honor.
Okay, so hindi lang pala theory to. Paano natin gagawing practical? Paano makakabuo ng healthy ecosystem? Mga steps.
Unang-una, build trust. Foundation yan. Model mo yung trustworthiness. Maging consistent, transparent, humble.
Tapos, sa pag-identify ng partners.
Unahin mo yung relationship, hindi yung pera.
Pray for discernment. Sino ba talaga yung mga taong tinatawag ni Lord na makasama mo?
At kapag kausap mo na sila,
Cast the vision. Huwag lang manghingi ng tulong. Invite them into God's story. Frame the ask as an opportunity for them to partner.
Hindi lang obligasyon, opportunity. Maganda yon.
Tapos, gawing madali para sa kanila na makasali. Gumawa ka ng specific on-ramps for participation. Malinaw na steps.
Halimbawa,
Pwedeng mag-commit to pray regularly, mag-host ng small group, mag-share ng specific skill, o magbigay financially sa specific need. Malinaw dapat.
Dito na papasok yung communication plan, regular updates.
Yes, regular, transparent updates. Kahit walang major news. Pati finances, decision-making, i-report. Accountability yon eh.
Pasasalamat, mahalaga to.
Super! Gratitude transforms obligation. Use stories. Stories connect hearts, hindi lang stats. At dapat two-way communication. Makinig ka rin sa kanila.
Paano pa mapapanatili yung trust? May tips pa ba?
Meron. Report with relentless honesty. Pati struggles, i-share. Celebrate the givers, ipakita mo yung impact ng sacrifice nila.
Show, don't just tell. Pictures, testimonies.
Oo. At financial transparency, non-negotiable yan. Stewardship with integrity, dapat kitang-kita.
Any other steps para mapalago itong ecosystem?
Marami pa, pero highlight natin ha, prayer muna lagi, i-map mo yung network mo, tingnan mo saan may gaps. Grow mutuality, iwasan yung unhealthy dependency.
Invest sa leadership development, multiply leaders.
Tama. At gamitin yung skill-based support. Hindi lang pera ang kailangan. Yung talent ng accountant, ng teacher, ng artist, gamitin sa ministry.
Grabe, napakalinaw nga. Ang church planting, hindi lang pag-start ng service, paghahabi ito ng isang buhay na ecosystem.
Oo, isang ecosystem ng faith at partnership, hindi solo project. Community project ito, reflecting God's own nature.
Ang lakas at sustainability wala sa pag-isa, nasa pagkakaisa at pagtutulungan. Sinasalamin nito yung body of Christ at yung Trinity mismo.
Tumpak! Ang mission galing sa Diyos na komunidad. Tayo, partners lang niya.
Kaya ito ang iiwan naming tanong sa iyo na nakikinig. Paano kaya kung ang pinakatapat na sukatan ng Ebanghelyo sa ginagawa mo, kahit ano pa yan, ay hindi lang yung galing mo o yung resulta na nakikita, kundi yung lalim at tibay ng mga partnerships na pinapalago mo?
Wow! Kung ganyan nga,
Paano nito babaguhin ang lahat ng ginagawa mo simula ngayon?